Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed day, mga ka-Daylight! Ako po si Pastor Bob Ampoan ng Kingdom Harvest Apostolic Church International. Start your day right, mga kapatid. Simulan po natin ito sa panalangin, pasasalamat at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw, tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV Channel at sa ating Facebook Live sa Light TV, God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din po tayo sa DWJB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJB 1458 Radyo Calabarzon. Magandang umaga po sa atin, mga kapatid. I pray na nasa maayos po kayong kalagayan. Binaha man ng marami po sa atin, pero hindi po ang pananampalataya. Patuloy po tayong nakatayo sa Kanyang biyaya. Maraming salamat po sa umaga pong ito. Dalangin po natin ang pagkilos ng Panginoon sa atin pong mga puso. Ano po? At patatagin ng Diyos ang atin pong mga pananampalataya. Let me share to you sa pagpapatuloy po ng atin pong tinatalakay, Revival, Nasan Ka Na? Kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpapakumbaba, dumalangin, hanapin ang aking mukha, at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, akin ngang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Mga kapatid, sa umaga pong ito, ano po, tayo, ikaw at ako, tayo pong lahat ng mga anak ng Diyos ay nananalangin ng revival sa ating pong gobyerno, sa ating pong bayan, sa ating pong syudad, barangay, at sa ating pamilya.
Nananalangin po tayo ng pagkilos ng Panginoon sa atin pong mga buhay. At yan po, mga kapatid, ay pinakamimithi po nating lahat. Ang problema po, nalalagay po sa testing ang ating pong pasensya at pananampalataya. Sa verse 14, mga kapatid, ano po, meron pong binanggit po doon na ang aking bayan, kung ang aking bayan. Ibig pong sabihin, kinakailangan po nating ma-meet yung requirements na ito upang makakuha po natin yung susunod na talata na ang sabi po niya, mga kapatid, ay ito, magpakumbaba, dumalangin, at umalis sa kasalanan, humingi ng tawad sa kasalanan. Kinakailangan po natin na ma-meet ang mga requirements ng ating Panginoon. Consider this. What's happening in physical realm is just the manifestation of spiritual realm. Ang ating pong gobyerno ay puno ng kriminalidad, korupsyon, imoralidad. Kaya po, ikaw at ako, tayo po mga anak ng Diyos, ay kinakausap niya sapagkat ang susi ng ating pong ating pamilya, ng ating syudad, ng ating pong buong bansa, ay naa sa ating pong mga kamay. Hindi mo po suswetuhin ang ibang mga anak. Ang kakausapin mo, yung anak mo, hindi anak na may anak. Ano po? Gusto po niyang kausapin po tayo. Mayroon po siyang gagawin. Pero kinakailangan, meron po tayong gawin. Hindi pwedeng iasa po natin lahat sa Diyos. Ang inaayos ng Diyos ay yung kanyang katawan, the body of Christ. Pag tayo po, ikaw at ako ay tumino, titino ang ating gobyerno. Pakilagay mo nga dyan sa chat box po natin, tumino ka na, kapatid. Balikan mo siya, sabihin mo, lalo ka na. So, ang kinakausap po dito, ikaw at ako. Ano ho? May mensahe ang Panginoon. Sabi sa 1 Peter chapter 4 verse 17, NIV version, ang ganda po nito, talatang ito. For it is time for judgment to begin with the family of God. And if it is begin with us, what shall the end be of them that they obey not? Mga kapatid, huwag ho kayong magmamaktol, magrereklamo, magagalit sa mga taong nagtutuwid sa iyo, lalong-lalo na sa mga mahal mo sa buhay.
Kapag hindi ka na napapagalitan, magtanong ka, baka hindi ka anak. Sapagkat ang anak, tiyak pagagalitan. At ang sabi po ni Apostol Pedro, ang judgment, ang paghatol, nagsisimula saan? Sa pamilya ng Diyos. At kung ikaw ay kasapi sa pamilya ng Diyos, tiyak mapapalo ka pag hindi ka umayos. Naranasan niyo na po bang napalo ng iyong mga magulang? Ang sakit, ano? Minsan pa nga ganito, isa lang ang may kasalanan, lahat kami dakadapa, lahat kami napalo. Damay-damay. Ano po, ika nga. Parang tulad ng nakaraang baha, bagyo. Ano? Kahit ikaw ay anak ng Diyos, hindi anak ng Diyos. No? Nabaha po tayong pare-parehas. Ano po? Kinakailangan meron po nang tayong gawin. Ma-meet natin ang requirements ng Diyos bago may siya gawin sa ating mga buhay at ating bansa. Tingnan niyo po mga kapatid, ha? Marami sa atin gustong pumayat. Tama? Pero ayaw mong tigilan ng kakakain ng unlimited rice. Paano kang papayat? Gusto mong pumayat, ayaw mo mag-exercise. Wala din po yun. Nangangarap ka lang. Ano po? Gusto mo na kung saan magkatrabaho, hindi ka naman naghahanap. Nasa loob ka lang ng bahay. Gusto mo na magandang katawan, good health. Pero ayaw mong tigilan ng bisyo. Ganon din po yan, mga kapatid. Kung gusto po natin makakilos ang Diyos sa ating bansa at sa ating buhay, may gagawin po tayo. Lagay mo nga dyan sa chat box mo, kapatid. May gagawin tayo. Yan. Hintayin ko kayo, mga kapatid. Mga 1 hour. <laughs> Hindi po. Okay, tapos na po tayo. No? Number one na gagawin po natin, sabi po ng Bible, if my people who are called by my name will humble themselves. Number one, be humble. Gusto mo makakilos ang Diyos sa buhay mo? Be humble. Ang dami kasing mga tao, magagaling na, mahuhusay na, mayayaman na. Kaya po, umaasa na lamang sila sa sarili ng kalakasan. At yun po, nagagalit po ang Diyos. Dapat po sa kabila ng kung anong tayo, ano man ang narating po natin, lalo po tayong dumepende sa Panginoon. Alam po ninyo, doon po sa amin, sa Amerika, practice-practice lang po. Ano po, pag ang bata naging 18 na, umaalis na ng bahay, nagsasarili na, at sinasabi niya, kaya ko na. No? Ganyan po ang tao. Habang siya po ay tumatalino, humuhusay, gumagaling, yumayaman, nadidisconnect niya ang kanyang sarili sa Diyos. Ano po?
Hindi lahat, pero marami po, mga kapatid. Tandaan po natin, isang bagyo lang ang katapat natin. Look what happened noong nakaraang bagyong Carina, di ba? Nakot tayo pare-parehas. Ang taas po ng bagyo. Ano po, inabot ang maraming ari-arian. Maraming kotse po sa NLEX ang lumangoy. Even bus. Ano po, marami tayong ari-arian na wash out. Ano po? Kaya po, hindi magandang ugali ang mapagmataas. In other words, mga kapatid, unless we identify our sins and acknowledge them and take full responsibility for them, then we have no hope. Isa lang ang kailangan po natin gawin para makaahon po tayo sa kasalanang ating kinasasadlakan, sa kahirapang ating kinasasadlakan, sa sakit na ating kinasasadlakan. Maliban na tayo po ay humingi ng tawad at tayo po ay magpakumbaba, then we have no hope. Tayo po ang magpapakumbaba, hindi po tayo ang ibababa ng Diyos. Delikado po yun. Nang si Nebuchadnezzar ay hindi nagpakumbaba, ibinaba siya ng Diyos. Look what happened to him. Siya po'y namuhay na parang hayop sa parang. Mahirap po pag tayo po ibinaba ng Diyos. Ang gagawin po natin, tayo na po mismo ang magpapakumbaba. Iko-consider po natin, re-recognize po natin na wala po tayong magagawa. Hiwalay sa tulong ng kalangitan. Wala po tayong magagawa. Ang ating mga talino, ang ating mga kahusayan at galing, ang kayamanan ay mawawala lahat ng ito. Maging ang lakas na meron ka. Kaya habang ikay may lakas pa, alalahanin mo ang Diyos. Magpakumbaba ka. Mga kapatid, gusto mong pumunta ng langit sa simbahan, hindi ka makarating. Ano po yan? Yan po ay tahasan, pagsuway sa salita ng Panginoon. Mga bagay na dapat ibigay para sa Kanya, dapat ibigay. Magpakumbaba po tayo. Aminin natin na wala po tayong magagawa hiwalay sa ating Panginoon. At siya lang ang pwedeng magligtas po sa atin. Walang puwang ang pagmamalaki. Ano po? Inilagay ng Diyos ang problema, hawak ng Diyos ang solusyon sa ating mga problema. Pakilagay niyo nga po dyan sa ating pong mga chat box, be humble. Ano po? Yan. Sabi ng Bible, Proverbs 11:2, when pride comes, then comes disgrace.
Pag dumating ang kayabangan, dumarating ang kahihiyan. Proverbs 16:18, pride goes before destruction, a haughty spirit before a fall. Ito po, maganda rin po ito sa Proverbs 15 verse 33. Ito po ay sinulat ni Solomon, ang matalinong hari, ang nagsasabi, the fear of the Lord teaches a man's wisdom, and humility comes before honor. Ang pagpapakumbaba po, mga kapatid, ay isang senyales ng pagpapala ng Panginoon sa buhay po natin. At ang sabi ng Bible, iaangat ka niya. Ano po? Ang mga tao na kung saan mapagmataas, hindi po magpapakumbaba sa Diyos. Kahit kanino, sapagkat may kayabangan sa kanyang puso't pagmamataas. Ang sabi ng 1 Peter chapter 5 verse 5 hanggang 7, God opposes the proud but give grace to the humble. Sabi ng Bible, humble yourselves. Hindi po ito suggestion. It is imperative. It is a must. Kailangan po natin gawin po ito. Magpakumbaba po tayo. Therefore, under God's mighty hand, that He may lift you up in due time. Ang daan, tandaan po natin ito mga kapatid ha, ang daan paakyat ay daang pababa. Kapag tayo po'y nagpapakumbaba, ano po, tayo po'y itataas ng Diyos. At pag tayo po'y nagmamataas, ibababa po tayo ng Panginoon. Huwag po tayong matutukso na sumandal at magtiwala sa ating talino't kakayanan. Magtiwala lang po tayo sa Panginoon. Magpakumbaba po tayo. Pangalawa po, pray. Napakasimple po, no? Pray. Lagay mo nga po sa chat box po natin, pray. Napakasimple po na kailangan natin gawin upang makakilos ang Diyos sa buhay po natin. Pero most of us, hindi po ito iginagawa. Sa pagdating sa kalamidad ng buhay, mga kapatid, ang unang-unang gagawin mo, yun ang pinakamahalaga. Nag-pray ka, Panginoon, pagpalain niyo po ako at kailangan ko po ng pangangailangan ganito, pinansyal. Pagdilat ng iyong mga mata, ano kaya mabebenta ko dito? Wala naman akong gamit na, naubos na. At itira, asawa ko na lang. <laughs> Ano kaya gagawin mo? Ang gagawin mong unang-una, mga kapatid, manalangin. Lagay niyo nga po dyan sa chat box po natin, manalangin. Pray. Ang ganda po, ito po, ang ganda po ng verse na ito. Sa Jeremiah chapter 33 verse 3. Ito po ay sumisigaw na verse po sa atin, and most of you, alam po yan.
Ang tanong, ginagawa po ba natin yan, mga kapatid? Sabi dito, call to me. Ano sabi po? Call, call, call to me, and I will answer you. Hindi po sinabi ng Biblia, tumawag ka sa akin, baka sumagot ako. Hindi po. Sinabi ng salita ng Diyos, call to me, and I will answer you. Hindi po sa mga Diyos-Diyosan, hindi po sa ibang tao. Kay Lord muna una. Kay Lord, call to me and I will answer you. Ang susunod na talata ay, grabe to, mababaliw ka rito. And you will, I tell you, great and unsearchable things you do not know. Baka mamangha ka at magulat ka sa mga kasagutan ng Panginoon sa buhay mo, sa pamamaraan na kung saan mamamangha ka talaga sa Diyos. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang iyong Ama, kapatid, ang ating Ama, ay mahimalang Diyos. He is an unlimited God. Usong-uso po yan. Unlimited price, unlimited chicken, rice. Naku kapatid, ang Diyos unlimited. Hindi mo siya kayang ikahon. Marami siyang pamaraan. We ask God for a national revival. Natutuloy sa bawat syudad, barangay, pamilya po natin. Pero kinakailangan po natin, mayroon tayong gawin. Una, humble. Be humble. Number two, pray, mga kapatid. Ang paghingi natin sa Diyos, hingi natin ng gabay sapagkat sa Kanya nagmumula ang tagumpay. Dalangin natin na kung saan makakilos ang Diyos sa ating po mga buhay. Ang panalangin po ay nagbubukas ng pintuan upang makakilos po siya sa atin pong bayan at sa atin pong mga buhay. Ang Diyos tumitigil kapag tayo po ay nananalangin. Makapangyarihan ang panalangin. Kaya huwag kang titigil, kapatid, hanggat hindi mo nakukuha, hanggat hindi mo nararanasan ang revival sa pamilya mo, sa buhay mo, at sa ating bansang Pilipinas. Pangatlo, at higit po sa lahat, turn from their wicked ways. Tayo po'y tumalikod sa ating pong mga kasalanan. Repent. Lagay po natin sa chat box po natin, repent. Repent means metanoia. Gawin po natin yan. Pag hindi po tayo nag-repent, may toyo ka. <laughs> Kinakailangan po natin tumalikod sa kasalanan. Hindi pwedeng maghalo ang langis at ang tubig. Kadiliman at kaliwanagan.
Kabaliwan po yun. It is foolishness. Bago po siya makahipo sa buhay mo, kinakailangan mong tumalikod sa kasalanan. Sapagkat ang Diyos ay banal, hindi po siya pwedeng humipo ng mga bagay na may dumi, bahid ng karumihan. Malibang tayo po humingi ng tawad sa Diyos, tumalikod sa kasalanan, hindi po natin mararanasan na totoong revival sa ating bansa at sa ating pong mga buhay. Me, re means again. Pent means highest place. Ito ang unang mensahe ng Panginoon nang siya'y nagsimulang magministeryo dito sa lupa. Repent. Go back to the highest place. Bumalik ka sa Diyos. Tulad ng alibugang anak, kumakain na siya ng baboy. Hihintayin mo pa ba na kumain ka ng pagkain ng baboy? Samantalang ikaw anak naman ng Diyos. Anak naman ng Diyos na matigas nga lang ang kukote, matigas nga lang ang ulo. Walang ibang pamamaraan kundi bumalik sa Diyos. Ma-restore niya ang mga bagay na meron ka dati. Ang kasalanan ay mapatawad niya, ang sakit ay karamdaman ay mapagaling niya, ang kahirapan ay muling ibalik sa iyo ng Diyos, at ang matamis na fellowship na meron ka dati kay Lord ay manumbalik. He must be the Lord of your lives. Hindi ikaw ang masusunod, kapatid, sa buhay mo. Kinakailangan ang Diyos ang masunod sa atin pong mga buhay. Maraming maraming mga tao tinanggap si Lord bilang Savior lang. Pagkatapos nun, namuhay uli na parang hindi anak ng Diyos. Ikaw ay nasa delikadong kalagayan, kapatid. Kung nararamdaman mo na nga na malayo ka sa Panginoon, bumalik ka. Hindi ka itataboy ng Panginoon. Hinihintay niya ang pagbabalik mo. Kinakailangan po natin gawin ang tatlong bagay na ito. To humble ourselves, to pray, and repent. Totoo, hindi nakikita ng tao, pero naandyan ang Diyos. Kita niya lahat ang meron tayo, lalo na sa kasalanan. Kinakailangan nating magrepent sa atin pong mga kasalanan. At nangako ang Panginoon, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at banal na tayo po ay patatawarin at lilinisin sa ating mga nagawang kasalanan. Napakabait ng Panginoon. Napaka-generous po niya sa kanyang mga anak. Mga kapatid, gawin natin ito. Hindi po tayo mapapahiya. If we will meet these requirements, then we create an atmosphere in which we can experience some tremendous spiritual revival from the hand of the Lord in our nation, in our family.
Mga kapatid, humble, pray, and repent. Makakaasa po tayo. Kikilos ang kalangitan. Minsan niya pang bubuksan ang kalangitan at iuunat ang kanyang mga kamay. If my people who are called by my name will humble themselves, pray and seek my face, turn to their wicked ways, then I will hear from heaven. I will forgive their sins and heal their land. I pray, mga kapatid, nadala ko po mensahe ng Diyos sa atin pong kalagitnaan. I pray na ang Diyos ay kumilos sa buhay mo. Can I pray for you right now? Sundan po ninyo ako sa maiksing panalangin ito. Maiksi lamang pong panalangin pero makapangyarihan pong panalangin na tiyak ang pagkilos ng Diyos. Ariin po ninyong panalangin po ito. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin ito. Tayo pong lahat ay yumuko at manalangin. Panginoon, sa oras na ito, humihingi po ako ng tawad sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan mula nang ako'y bata hanggang sa oras na ito. Sumasampalataya po ako kay Jesus na nag-alay ng buhay sa krus ng Kalbaryo, na tumigis ang banal na dugo upang ako po'y mapatawad, malinis at magkaroon ng katiyakan sa buhay na walang hanggan. Binubuksan ko ang aking puso. Sinusuko ko po ang aking buhay, Panginoon. Pumasok ka, Panginoon. Maghari ka sa aking buhay. Tinatanggap ko po ang regalo mo sa akin, ang kapatawaran ng kasalanan at buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Let me pray for you. Father, in the name that is above every name, in Jesus' name, I pray for those who are sick. Lord, I pray for healing right now. Receive healing in the mighty name of Jesus. I pray, Lord God, Panginoon, sa kanila pong pamilya, ang pagkilos po ninyo. Some of them, Panginoon, ay nawawalan po ng pag-asa dahil hindi nila alam kung saan sila magsisimula uli. Panginoon, tulungan niyo po ang aking mga kapatid. Minsan pa'y maranasan kanila na ikaw ang Diyos ng himala, Diyos ng pagpapala, Diyos ng pangalawang pagkakataon. Pagpalain niyo po ang aking mga kapatid, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen at Amen. Muli po, ako po si Pastor Bob Ampoan ng Kingdom Harvest Apostolic Church International na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion.
God bless you more! Hindi pwedeng iasa po natin lahat sa Diyos. He must be the Lord of your lives. Inilagay ng Diyos ang problema, hawak ng Diyos ang solusyon. Aminin natin na wala po tayong magagawa hiwalay sa ating Panginoon.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.